Hello guys, may bagong chocolate zesto naman tayong dumating. Ano kaya ang laman nito? Tingnan natin pagkatapos ng ating intro. Tara guys!
Clap.
Go.
Good morning, good afternoon sa inyong lahat guys. Kung anong oras man ito pinapanood nyo ang aking vlog. Bago tayo magsimula, sana po nasa mabuti po kayong kalagayan. Hello guys, musta na po kayong lahat? Ito may bago tayong chocolate zesto box na dumating. May bagong collection tayo guys at materyales na gagamitin. Ano kaya ID nitong ibon na to? Ito guys, i-outbox na natin. Ang mukhang against sa ilaw yata itong camera natin guys. Bilisan muna natin itong mag-outbox. Baka makita tayo ni Mrs.
Oh my God! Wow!
Ito na yung pangalawa guys. Yan, blue to guys. Yan guys, na-outbox na natin yung dalawang ibon na dumating sa atin. Wala nang laman. Itong ibon pala guys, galing kay Boss Noy. Salamat po sa tiwala mo sa akin, Boss Noy, sa dalawa tong ibon na galing sa'yo.
Wow!
Yan guys, yung bago nating koleksyon at bagong materyales na gagamitin natin. Ang ID ng ibon natin guys, Blue Split Opa Post Dan Cock guys. At yung hen, Violet Opa Post Dan guys. Ito na yung bago natin collection guys. Ito na yung pangarap natin ibon guys, na magkaroon ng post dan at para makapagpalabas din tayo ng visual dan palo. Nice! Bali, proven pala to kay Sir Boss Noy at naka 2 clutch na raw to sa kanya eh. Sana itong third clutch makakapaglabas tayo ng visual. Dito ko siya balak ilagay sa taas eh. Yung laman yun, ililipat natin doon sa kabila. Doon natin sila ilalagay sa AC type guys. Itong dalawang back-to-back opa natin, ililipat natin to sa kabila. Para dito natin ilalagay yung post dan natin. Yan, dyan natin ililipat yung ano, back-to-back opa natin. Ito na guys, hawak-hawak ko na yung post dan natin. Blue split opa guys, cock. So yung unang ilalagay natin sa cage para mas okay. Sa bagay, proven naman to eh. Kahit nauna yung hen, okay lang.
Ito na guys, nilagay na natin siya. Mukhang naninibago pa. Mas okay siguro kung sinama ni Boss Noy yung nest box eh. Para itlog kaagad. Kasi yung amoy nila nandoon na kaagad eh. Doon sa nest box. Bali sa kids na lang sila maninibago at sa pwesto. Ayan guys, kukunin natin yung hen. Ito na guys yung hen. Violet Opa Post Dan. Ayan, nangaagad pa. Ito guys, oh. Ang ganda ng pagka-violet niya guys. Ayan, papasok na natin guys sa cage. Ayan, naninibago din. Hinahanap niya yung kak. Hinahanap niya ang asawa niya. Nasaan ka na? Ayun, nandiyan ka pala sa taas eh. Okay, magkatabi na sila guys. Sana maparami nila ang kanilang lahi sa ating ibunan. Bigyan nyo ko ng madaming post done. <laughs> Guys, bago tayo magtapos, nagpapasalamat po ako sa lahat na sumusuporta sa aking channel. At kung hindi ka pa po nakapag-subscribe, subscribe na! At pa-click na rin po ng ating bell para update po kayo sa aking video. Ito po ulit si Omar26, nagpapasalamat sa inyo. God bless us all. Salamat guys! Keep safe sa inyong lahat!